So, alam nyo guys, itong taon na to has not been very good para sa Tape Incorporated at sa mga may-ari nito. Nung January, natalo sila sa Court of Appeals para po sa trademark ng Eat Bulaga. Sinabi ng korte na Tape resorted to bad faith and fraud in claiming that Eat Bulaga trademark ownership back in 2011, despite knowing that De Leon was the think tank who came up with the show's name. Okay, so natalo sila doon nung pong May elections. Natalo din sila dyan po sa Zamboanga del Norte at nakuha ng mga Uy yung pong probinsya at yung kanilang baluarte na Dapitan City. Okay, at ngayon naman po ay meron silang bagong kinakaharap na kaso mula po sa GMA, 37.9 million na estafa na dapat daw po ay niremit ng Tape sa GMA pero po nagamit sa operational expenses. Okay? So nagsalita na yung kampo ng Tape tungkol dito. Nireport din ng GMA, okay? So, kumbaga, yung <laughs> GMA, nire-report sa GMA News eh. Yung ginagawa po ng Tape, ha, sumagot na po yung kampo ng Tape pagkatapos po silang padala ng subpoena para sa mediation, okay? May 22 at May 29. Hindi nila natanggap yung May 22, hindi sila naka-attend. Sa May 29, 12:30 PM, sila po ay iniimbitahan na magharap ng GMA para po pag-usapan kung paano mababayaran yung pong utang at hindi na humantong sa kaso, kasuhan na gagastos pa kayo, may mga abogado pa kayo. So, yun po yung last chance nila for mediation. So, in a statement sent to GMA News by Attorney Maggie, yung kamusta na kaya si Attorney Maggie, long time? Yun nga, hindi daw nila na-receive yung sa 22, 23 na nila na-receive. So, itong 29, malamang makakarating po yung kanilang mga representatives. Okay? She also said that Tape will follow and respect the proceedings and they will attend the second mediation sa May 29. She added that they will schedule a meeting with the board of directors of Tape on Tuesday. O, bale ngayong araw kasi midnight na ngayon. So Tuesday to discuss the possible offer of settlement. So sabi niya, "We will schedule a meeting with the board of directors to discuss the possible offer of settlement if there is any." If there is any, so pwedeng wala. <laughs> Pwedeng hindi namin babayaran. Magkaso na lang kayo. Siyempre, pag-uusapan nila, una, may pambayad ba? Una, kailan ba pwede itong bayaran? Kumbaga, maraming ano eh, maraming masalimuot yan kasi napakalaking halaga din. 37.9 million pesos, hindi din biro yan. For parties to come up with a compromise agreement to end the dispute and forgo with the regular preliminary investigation in criminal cases. Okay?
Si kinumpirma din yung subpoena ng legal counsel ng GMA, si Attorney Lynn Delfin. Sabi niya, "We likewise receive a subpoena and we will attend the mediation conference as it is part of the process. Should there be any offer of settlement from TAPE or its officers, we are open to listen to their proposals." So, yun. Kasi nag-file nga sila ng criminal complaint ng estafa. Yun. Coming from failure to remit advertising revenues collected from client which have been contractually assigned to GMA Network under an agreement. So, kumbaga, nakolekta na nila sa agreement, dapat didiretso yan sa GMA, nagamit nila sa pagpapatakbo ng show. So, ayan. Ako ano, this has been a long story. Di ba? Talagang 2025 has not been a good year. Di ba? Eh, 2024 din naman, di ba? It started optimistic, Tahanang Pinakamasaya, pero yun, nung Tahanang Pinakamasaya pa lang pala, hirap na eh. Ipinilit pa rin eh. Kumbaga, iniisip nila, kakayanin nila, di makukuha natin yan. Makukuha natin yung advertising revenues niyan. So, kumbaga, from the start, hindi talaga kaya. Like I said, hindi biro yung pong pinuhunan ng Tito Vic and Joey dyan sa noontime show, kaya sila ganyang kalakas. Of course, hindi yan, it's not something that will happen overnight. Kahit naman po yung Tito Vic and Joey noon, hindi naman yung automatic eh talagang napakalakas na nila. They had to endure many years din, kasama din ng TAPE, na kung saan mahina yung kita, pero hanggang ma-perfect nila. Ang difference lang this time, okay, eh masyadong malalim na yung pong pagkakautang ng TAPE at hindi na kayang i-sustain yung pong kanilang mga programa at kailangan nilang putulin. Eh, siguro kung hindi pa pumasok yung It's Showtime sa GMA, eh baka susubok at susubok pa rin yung Tahanang Pinakamasaya hanggang makuha nila yung tamang formula at kumita sila mula sa advertiser. Siguro kasi, siguro ini-expect nila na umabot hanggang eleksyon eh. Baka yun eh. Siguro mapaabot nila hanggang October, marami nang papasok na commercial dyan, sila Camille Villar, <laughs> tsaka yung mga ibang magko-commercial dyan, sila Abalos and all that. Lahat yun magko-commercial na sana, kaso hindi umabot. Hindi na sila pinaabot ng GMA, pumasok na yung It's Showtime, nangyari na nga yun at ang problema, yun nga, naiwan yung TAPE nung isang malaking utang na dapat na hindi na nila kayang bayaran dahil nga nawalan sila ng pinagkukunan din ng kita dahil nawala yung kanilang show. Pero yun nga, ayun, bottom line dito, like I said before sa mga video natin, tingin ko talaga problema sa politika. Baka maaring nagamit yung pera sa politika kaysa magamit dun sa show, hanggang nag-cost cutting dun sa show, hanggang nagka-problema sa Tito Vic and Joey, hanggang umabot sa pag-exit ng Tito Vic and Joey at yun na nga. Sayang, sayang po yung matagal na pinundar ng ng TAPE dito po sa show na to na mawawala na ng ganyan dahil po sa mismanagement ng buong sitwasyon sa finances, sa pag-handle sa tao, tapos pinilit pa yung pakikialam pa sa production, 'di ba? So, yun, pwede nating i-discuss yan sa mga susunod na araw. And of course, malapit na po mag-anniversary yung pag-alis ng TVJ <laughs> dyan po sa Eat Bulaga ng TAPE, di ba? Yung GMA, malapit nang mag-anniversary uli. And ayan, try natin mag-vlog at kumausap ng mga ibang tao pa dyan. So, masaya ako kasi nakakaapat na video na ako mula pagbalik and ang ganda naman nung reception ng tao and it's nice to be back. Of course, syempre hindi naman parating Eat Bulaga yung ating topic o parating TAPE o ano. So, showbiz po yung magiging content nito tsaka mga trending topics. So, maraming salamat sa pagsuporta sa Models of Manila FM and please subscribe sa YouTube channel ng Models of Manila FM kung hindi pa. See you po sa next video, guys. Bye-bye.